Ito yung mga gulay na tanim. Ayan, meron pang onion leaves. Tapos ito. Kaya lang kinakain sila ng uod. Tingnan mo ito, kinain na naman ng uod. Yung tanim kong sili, ayan, ang taba. <laughs> Ang taba ko. Ayan. Tapos ito yung aking tanim na kamatis. Di, ano pa lang siya, namumulaklak. Ayan, may bulaklak na siya. Sana maraming bunga. Tapos, ito yung talong, may dalawa siyang bunga. Ayan. O, diba? Dami siyang ano. Tapos, meron pa doon, dalawa din ang bunga, no? Sa gilid. Ah, tatlo pala. Ay, hindi, dalawa. Ayan. Yung bunga niya. Tapos, meron pa ako dito yun, oh, yung green, green pepper. Kaya lang, um, nag-ano siya, kumulubot. Ewan ko kung bakit. Di naman ako kulubot, char. <laughs> Ayan. Tapos, ito pa yung mga choy. Lettuce. Ayan. Meron din ako tanim dito na ampalaya. Kaya lang, di siya lumalaki. Ayan o, yung tanim kong ampalaya. Ganyan lang siya. Bakit? Oh. Yan yung tanim kong ampalaya. Yan, yung mga gulay. Hindi na namin kailangan bumili ng maraming gulay sa palengke. Diba? Ang dami na. Yun lang po. Magandang umaga.